Hi, magandang gabi po sa inyong lahat. Alas onse kuwarenta y uno ng gabi na. Alas onse kuwarenta y uno ng gabi ng September five. Ah, bukas, September six, maya-maya, si Ria, ay birthday ni Ria. Tinatanong ko kung anong regalo ang gusto niya. Meron siyang gusto pero mahal. Hindi namin maibibigay yon kasi nagpapagawa pa kami ng bahay. Pinapatapos namin dahil hinahabol namin na mapablessingan ngayong September. Kaya naisip ko na lang na pera na lang ang ibibigay namin sa kanya ni Nels. Ito yan, oh. Ito. Kaya ito yung ibibigay ko sa kanya na pinakaregalo namin ni Nels. Dahil wala akong maisip na ireregalo. Pag sa ginto, marami na rin siyang gamit na gold. Tapos yung relo, ilang relo nang meron siya. Sapatos, niregaluhan na siya ng kuya niya ng sapatos nung nakaraan lang, eh, advance. Nung Sabado, binigay na yung regalo sa kanya ni kuya niya. Kaya naisip ko na pera na lang. Pero pag binigay ko to, sasabihin ko sa kanya, kailangan meron kang mabili, mabili niyan na magiging alaala sa pera na yan. Hindi pwede na ipapanggala-gala lang niya. Kailangan may mabili siya nito na, ah, kapalit na alaala, remembrance para sa birthday niya. Hindi ko kasi maisip kung anong ibibigay. Kaya minabuti ko na lang na pera.
Birthday to you! Happy birthday to you! twenty-two ka na! <laughs> Ito yung regalo namin ni Nelson. Wala. Kasi ano, pero kailangan meron kang mabili niyan.
Uy, makapal ka pa. Ako. Magpa-fried chicken ako. Tapos binabad ko tong manok sa kalamansi, patis, ah, garlic powder, paminta, at saka sa paprika. Yan ang timpla ng babad ko. Hindi ko na siya nilagyan ng asin dahil nga sa patis. Maya-maya, piprituhin ko na yan. Ang hiwa niya maliliit lang kasi ayaw nila ng malalaki na uumay sila. Kaya pag bumili ako ng manok, kahit pang prito, parang adobo cut lang yan.
Tapos, parang natakamba ako. Yung kapitbahay namin nagbinta ng gulay. Gulay na kamuting kahoy ito. Bumili ako. Piprito na tayo ng manok. Kanina kasi maliwanag na oh. Pagpunta ko kanina sa palengke, wala nang ulan. Ayun oh, medyo malakas ang hangin. Tapos, kung nakikita nyo yung mga puno-puno, may ambo na naman at saka ang dilim talaga. Biyernes na po ng alas onse trenta na. Magpiprito na tayo ng ating manok. Dito ko piprituhin kasi maganda yung ano, maraming mantika. So, yan ang umulan. Ang lakas. Kala ko araw naman. Aalis kasi kami mamaya. Di ko alam kung matutuloy kami kasi tingnan nyo yung panahon. Sobrang lakas ng ulan. Pag medyo umaraw, alis kami. Pag hindi, hindi kami alis. Ayan na ang ating pinipritong is. Ito na yung piniprito nating manok. Ano niya para sa sarili niya. <laughs>
Oh, wala pa akong ginagamit na pera niya dito. Pera ko pa rin.
Pera pa daw niya yan. Siguro ang daming ilalaman yan.
Puro ano.
Siya nga pala, andito kami sa S M kasi bibili kami ng water heater at saka yung mattress niya para sa kwarto para paggawa ng bed frame, uh, alam na yung laki. Ito yung nagustuhan niyang water heater, uh, nine thousand three hundred. German daw to.
Kaya kayo mag-a-assemble.
No.
Yan. Tapos ito ma'am, ito yung red, ito yung hot, ito yung cold.
Mm-mm.
Tapos, ito yung ano niya ma'am, ah, yung reset niya ma'am. Reset, test.
Ah.
Yan yung ano niya ma'am, anti-electric shock po niya.
Yun, nag-iilaw.
Ma'am, baka pwede yung sabayan, ma'am.
Yan po yung nag- Ito pala ma'am, ito pang ano.
Yung sa taas niya, ma'am. Paglalagyan ng flexible hose.
Meron na yatang nakaano
Ayun
Yung sa
doon.
na, meron na nakaroon.
taas.
Ito yung hand shower mo. Wala siyang ano. Tanggalin niyo na lang. Ito yung flexible.
Ito yung ano nila. Wala siyang damage. Ito yung sa bar. Ito ma'am, ipapakabit niyo to ma'am. Ito yung parang ganito siya eh. Adjustan ng pressure yan ma'am pag sobrang lakas.
Oo.
Hmm. Pag-regulator po.
Yan yung adjustan.
Adjustan ng ano. Ito siya. Ito yung magkabila dun sa taas. Ito yung elbow, kakailanganin ito ma'am. Kasi i-wall niyo siya eh. Kompleto yung ito. Naka-ready na breaker din ma'am, no?
Ha?
May breaker na po doon.
Mm.
Ay, lang po ma'am yung ano.
Ah, fill up mo, be. Kasi sa'yo yan, eh.
Name na lang ma'am, tsaka contact number. Name, name, contact number lang.
She is buying the
At dito naman kami pumipili si Ria ng mattress para sa um, ano niya, para sa kwarto niya. Gusto niya yung king size para malaki.
Naiwan mo? Naiwan mo? Tingin ka na ng comforter, magkano ba?
Ma'am, gusto mo ano ma'am, ah, bigyan tayo less ten percent ma'am.
Tapos?
Ano lang, ah, magre kasi lang kayo sa ano. Sige pa, uh,
Hapon na, alas singko trenta na, nagluluto ako ng spaghetti. Yung uh, fried chicken kanina, ubos na, kaninang tanghali. Galing na kami ni Ria sa S M, bumili kami ng uh, heater para sa C R ni Ria at saka bumili kami ng mattress para sa kwarto ni Ria para yun ang susukatan ng bed frame para, uh, para sa uh, ano ni Ria, higaan ni Ria. Ayan, malapit na matapos, sana matapos na nga kasi balak namin magpa-blessing sa itong September na to. Kaya ngayon, eto, nagluluto ako ng spaghetti lang ang lutuin ko kasi mag-order daw ang aking anak uh, sa Blix. Ayan, kaya ang halo ko sa spaghetti, ano lang, giniling lang na baka. Di na kasi kami naglalagay ng hotdog sa spaghetti. Giniling lang talaga kami. Pero pag yung ano, di ba yung Filipino style, ganyan, ah, pag ganyan may handaan, ang niluluto namin yung may hotdog. Pero pag kami-kami lang, yung puro lang giniling, ganyan. Giniling na manok, giniling na baboy, o kaya giniling na baka. Ang request ng anak ko yung giniling na baka.
Ayan, magluto tayo ng spaghetti. Nakita nyo, oh, sobrang mamantika yung giniling na baka. Kung nakikita ninyo, ninety percent na laman ito. Tapos, ten lang yung uh, mga taba-taba. Pero tingnan nyo nga, oh, sobrang mamantika pa. Kaya parang hindi talaga siya healthy. Tanggalan natin to ng mantika. Kasi masyado ano siya, mamantika. Prito-prituhin ko muna yung ating giniling kasi para medyo masarap yung ating sauce ng spaghetti.
At ito na yung ating spaghetti. Naglagay ako ng konting asin. Ayan. Ginisa na natin. Ihalo na natin yung ating bawang at saka sibuyas. Saka maglagay na tayo. Ilagay na natin yung ating spaghetti sauce. Ito na yung ating sauce. Pakuluin natin. Lagyan natin ng cheese. Kasi si Ria ayaw niya ng may cheese. Pero ako gusto ko yung hinahalo na yung cheese dito. Tapos maglagay ako ng fresh milk na konti para malinamnam yung ating spaghetti. Di tayo naglagay ng tubig dito. Ano?
Tapos maglagay tayo ng oregano. Yung dried oregano. Masarap yun sa spaghetti. Tikman na natin yung sauce ng spaghetti. Mm. Okay na yung lasa niya. Okay na ang lasa niya. Masarap siya.
At ito yung cake ni Ria. Di na kami kumain sa labas kasi maulan. Tapos nagluto na lang nga ako ng spaghetti at saka nag-order ng pagkain yung aking anak. Kaya eto yung simpleng birthday ni Ria. Pero masaya siya.